Videos po, ako po ay nagsasaing po ng malagkit. At ako po ngayon magbibiko. Ayan, ito po ang rekado, asukal. Tapos ito, maglalatik po ako.
Sana all.
2 kilo po ito, mga kamamo. Kasi po, ano, may gawain po mamaya dito sa bahay. Ayan po. Masalang, ayan po, lalatikin ko po yan. Mamaya ulit, mga kamamo. Yan, mga kamamo, maglalatik na po yan. At lalagyan ko po ngayon ng asukal. Lalagyan ng asukal para maglalatik. Maliit na lang po siya, oh. Oh, kailangan makaresiko para maging malapot. At lalagyan po ng asukal. Asukal. Lalagyan po natin ng asukal.
Ayan, mga kamamo, ayan po, nilalatik na po ngayon at ayan po, lalagyan na po ng asukal para ay ito'y sumarap at medyo matamis.
2 kilo
At lalagyan ko rin po mamaya ito ng asin para medyo mag-balance ang lasa at medyo masarap po ang aming merienda sa aming cellgroup po ngayon hapon.
Yes!
Yan po, halukayin ng halukayin para lumasa po siya at ang lapot po. Ayan po, hinalo-halo po at ngayon po ay
Lalagyan po natin ng asin.
Lalagyan po ng asin.
Sana all.
Halukayin ng halukayin ng lumapot po siya at ayun naman, resiko na at ilalagay na po ang malagkit. Ayan na po, lalagyan na po ng asukal. At ayan po yung para lumasa siya at nung
2 kilo po yan eh. Kailangan matamis-tamis.
Halukayin ng halukayin po para po lumapot po. At ilalagay na po ngayon ang malagkit maya-mayang kunti. At ayan po yung malapit na po yung
Hanggang lumapot Yan.
malaging latik po.
Sana all.
Mamaya ulit po. At hindi pa po, pagka naluto na po, update ko po kayo, mga kamamo. Lagi.
Sige.
Ang ganda ng malagkit mo, te.
Ayan po, hinalo po
Ha?
Ang ganda ng malagkit.
ng aking ka-sister at thank you po sa inyong dalawa, Ate Wing at Brenda, sa pagtulong niyo po sa pagluto nitong biko na ating merenda sa ating
Walang halo yata yan eh. Okay lang, Day. Ikaw na.
Dapat
Ano pa
cell group.
may isa pang ganyan, te. Mayroon ka ba?
Alin po?
Hindi
Wow.
Isang ganyan para maganon
ganito.
Ayan o,
ko.
Ayan po, masarap na po ang aming
taas, taas, sa taas, te.
Ay, ito nga.
biko at ayan po, hinalo-halo po
Hindi ko kasi kilala. <laughs>
Di ka daw may-ari ng bahay eh.
muna at para po mag-observe ang latik sa malagkit. At ayan po ay matatapos na po yan.
Wow.
Pagkatapos nito ay mag-umpisa na po kami mag-cell group at thank you po sa inyo sa pagtulong niyo sa akin at ang dami ko rin pong
<laughs> Madami yan. 2 kilo yan eh.
Eh, parang niluto yan.
ginagawa ngayon maghapon sa aking day off po.
Wala man dyan.
Hindi, maano din naman yan, te.
Pero okay lang po.
Dito sa ilalim.
Oo, medyo na ano lang siya. Pero maano yan, may inin yan dyan. Sa gitna lang.
Sa gitna.
Mm.
Hindi na ano.
Ano din yan, te, dyan.
Sobrang dami kasi. 2 kilo yan eh.
2 kilo pala to?
Kaya pala.
Kaya,
Kasi pala ang 2 kilo dyan sa ano.
Ayan po, maluluto na po ito at ngayon mag-umpisa na po kami sa
Sa kaldero.
Kawali, oo.
pag-cell group.
Kaldero na yan.
Ayan po.
Kaya lang,
Oh, mabango pala kasi may tanglad.
tanglad. Ano yan?
Ay, ano? Pandan.
Pandan, uy.
Pandan. Baka madurog yung pandan, day.
<laughs> Luya.
Masarap nga yan, te.
Ayan po, matagal ang halo kasi po marami po ay 2 kilo rin po ito at
Lalasa yan.
Umawit ka dyan, day. Ako nga napagod na.
ipapa-take out ko rin po sa
Ang
Wow.
kanilang iba at ang iba
dami kong ginagawa.
Uy, di ka kasi nagpaano.
ay dito lang po sa bahay sa mga gusto kumain dito sa
Kaya nga sabi ko si Kuya.
Ano kaya to?
bahay ng biko.
Ayan na, nagtulong na kayo.
Wala namang ginagawa.
<laughs> Yun namang in-invite ko na.
Naglaba ako, ti.
Tapos ko nga lang din maglaba.
Yung nag-text ka ni Ate Weng, naglaba din ako.
Ayan, matatapos na po siya. Kunti na lang po at ang last
Ni Ate Weng,
Ihalo mo na lang yung tutong atiwing.
na po ay tutong na ang
O kaya nga eh, manami to.
Wow.
hinihintay.
Sarap to. Ito kayong
Para
Ayan po,
kompleto
maluto.
matatapos na po at masarap na po itong aming biko at
Ang mga Bisaya talaga, masarap yan lalo.
matikman na po namin ang biko kung anong lasa.
Pagka di mo na kaya, te. Ako naman.
Yan, thank you po sa in-invite ko na si Ate TC at siya po yung tinugon ng aking invite at mag-cell group po kami dito sa
Invite ko yung ano ni ate, ni Kuya, ano, nahiya yata.
Wow.
Kuya Jumari.
bahay.
Mamo, tapos na po. Naluto na po siya. Mga kamamo, yan.
Sana all.
Wow.
Ngayon po ay handa po ng pagkain din sa cellgroup po namin. Thank you kay Ate Wing at saka kay Day Brenda.
Wow.
Sila po ang naghalukay niyan para maluto. <laughs> Sige po mga kamamo, siguradong masarap po ito at puro malagkit.
Wow.
Ayan po, mag-start na po kami sa aming cell group.
Ayun. Hindi ba in-invite mo tapos katulad niya, may in-invite kami, <laughs> walang dumating.
Ito po ang aming leader, si Ate Wing. At ito po ang aking bisita, si Ate Tess. Si Ate Tess po at si Brenda.
Nagkaroon kami ng medyo ano, pero okay lang.
Ang labo!
Kasi may mga dahilan.
Ayan po. Pasensya na po kayo at ang labo po talaga ng aking
Ate.
Ano?
kamera, ng aking cellphone. At ayan po, nag-umpisa na po kami mag-cell group at
Pupunta. Pero ano, Siyempre nahihiya.
Thank you for watching.
Lalo na pagka hindi
God bless po sa
Nagbabalik ng
ano,
ating lahat.
salita ng Diyos.
Magandang hapon po sa ating
Nandito po si Ate Rosie,
nahihiya.
lahat. At i-invite ko po yan.
Parang nahihiya.
Thank you sa iyo, Ate Tessie, sa pagtulong.
Pero kung close naman, pupunta.
Yun po, thank you.
Pero
Thank you for watching. Eh, bilis. Bilis ah.